So yun mga boss, day 4. At syempre, inaabot na naman kami ng ulan. Pero at least nakagawa na kami ng mga bakal ng poste natin. Isa na lang, kompleto na. So ginagawa namin kahit habang umuulan, dito kami sa loob. Yan, gumagawa kami ng parilya natin. So para kahit papano, eh, may nagagawa tayo kahit umuulan. Mga boss, kahit papano tumila na at nakatapos na nga na kami ng paggagawa ng mga bakal namin para sa poste. At nakasingit na rin kami ng mga parilya natin. Ayan, nakakumpleto na tayo ng 7 parilya. And then yun, 11 poste. Ito kulang pa ng 4 dahil naubusan tayo ng bakal. Hintay lang natin yung delivery bukas. So habang hindi umuulan, gagawin natin yung mga C ng ating mga wall footings and then yung mga dowel natin, gagawin na rin natin dyan mamaya. Ipe-prepare na natin para once na nag-start tayo maghulog ng mga bakal doon, magbuhos, dire-diretso na yung gawa natin. So ngayon naman, syempre sisingitan ulit natin ng tutorial video ito mga boss. So nakikita ninyo, meron tayo ditong mga bakal na parang ginawa natin na square-square, which is yung tinatawag namin na parilya. Okay? So ito yung steel matting na binuo natin gamit yung ating mga deform bar. Yan yung rebars natin para doon sa magiging footings ng ating columns. So ngayon mga boss, ano nga ba ang kahalagahan ng mga parilya na ito? So bali itong parilya natin mga boss na ginawa, ang mainly purpose nito ay siyang pinapatungan ng ating mga bakal ng poste. Yung nakita nyo yan mga yan, siya ay dito ipinapatong. So alam naman natin na yung mga bakal ng poste na yan, once na nabuo, naging poste na, siya yung bumubuhat ng ating bigat ng mga slabs, ng ating mga slabs, and then ng ating mga beams. So kaya naman kinakailangan ng poste ng isang matibay na pundasyon, which is yung ating footings ng columns na para maging matibay, gagamitan natin or babakalan natin gamit itong mga parilya natin. So paglaki ng bakal, paglaki ng wall, ng footings ng ating columns ay pagtibay nito. Samahan pa natin kung itong ating mga foundation ng ating columns ay maipapatong natin sa compacted soil or yung mga matitigas na lupa. So makakagawa tayo ng matibay na pundasyon. So kaya naman napakahalaga na nilalagyan natin ng parilya yung ating mga pundasyon ng poste. So para maging matibay yung ating pagpapatungan ng poste natin. Okay, siya yung magiging silbing paa ng ating mga poste para siya ay makatayo at madala niya yung bigat na ibibigay dun sa ating poste. So yan yung ating dagdag idea sa araw na to mga boss. Siyempre mga boss, huwag nyo rin kalimutan yung paggagawa ng ating mga parilya. So kinakailangan meron tayong 135 degree hook. So para mas maging matibay yung kapit ng ating concrete dito sa ating mga bakal na to. At so yun na, stay tuned lang kayo sa ating channel mga boss, JULYEMZ. At syempre maraming maraming salamat palagi sa support ninyo. And then i-update ko kayo palagi dito sa ating small house project sa Candelaria. So kung meron tayong mga followers, subscribers na malapit dito, pwede kayong pumasyal dito mga boss. So para naman ma-meet nyo ako in person. At syempre, kung kayo bumabarik mga boss, eh, pwede kayong tumagay kasama ko. Ayan. So bali, maraming maraming salamat nga pala mga boss. 2K plus subscribers na lang yung inaantay natin para ma-achieve na natin yung 100K subscribers natin. Kaya naman sa mga solid followers ng JULYEMZ dyan sa Facebook, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube, baka naman mga boss, pwede nyo i-subscribe yung ating YouTube channel JULYEMZ. So ayan, maraming maraming salamat at shoutout sa lahat na nagpapa-shoutout po sa akin.